Hindi mo taga-probinsya kung wala kayong ganito. So, yung mga nagsasabi dyan na hindi mabuhay kung walang gasol. Oy! Hindi rin kayo makakain ng lechon kung walang uling, no? Okay. Yan yung ano namin dito. Abuhan! Kalat pa kasi hindi pa natapos. Yan, naglinis ako sa ref. Kasi galing ako sa palengke. So, ayan, magluto tayo ng ulam kasi wala pa akong kain-kain talaga. So, ito talaga yung kontra ko pag aso. Lalo na pag kahoy hindi masyadong siga, aw na. Iwan ko na lang. Dati ganito yung ano namin, sandok, pero hindi na natin ginagamit. Sa ano na yan, sa baboy. Oh, nagsosyal-sosyal na kasi stainless na. <laughs> Ganon. Magluto tayo ng ulam. Partida, wala pang tulog na maayos. 3 oras pa lang tulog ko. Luluto tayo. Yan. Isa na, habang ginigisa natin yung sibuyas at bawang, yan. Ipapakita ko sa inyo kung naalala nyo pa to. Kasi ganito yung plato namin hanggang ngayon. So, pag may <laughs> ganito. Kung may sabaw, <laughs> hindi ko to siya mahawakan. Masarap to siya pagka nagsopas ka. Ito yung lagyan mo. Pero wala na kaming mga mangkok nito eh. Ito na lang plato. <laughs> Ganun pa yan. Ito pa, kami pa yung mga taong kahapon-hapon, mga hapon <laughs> siguro. Ito yung bandiha niya o yung lagay ng kanin. Pero ano na nga oh, natanggal na yung gitna pero hindi pa siya butas. Yan pa rin ginagamit ni Mama. Ganon. Ito mga kaldero ni Mama, oh, parang hindi, ano, ang puti, ang kinis. Parang hindi inaano, ginagamit. Ayan, ito yung, ano niya. <laughs> So, ganito yung sistema natin dito kasi walang gasol. Malayo sa bayan. Ganyan. O, di ba? Ang puti ng kaldero, oh. Takip pala. Yan yung kaalaga ni Mama. Pasuyo ko sa manok, ate.
Mama. Manok. Ng manok. Wala pang agahan. Ganon. So, habang nagluluto tayo, guys, kwento ko lang sa inyo. Dati kasi, since birth, wala kaming kuryente. So, first time namin, 1 year pa lang tong kuryente namin ngayon, kaya kung makikita nyo, meron na kaming ref. Yan, sa likod, sana all. Mayamanin. <laughs> Yan, meron na kaming ref. Tapos, kasi dati, since birth talaga, wala talagang kuryente. Tanging inaano lang namin is yung buwan. Pagka maliwanag yung buwan, doon kami sa likod ng bahay, takbo-takbo, laro-laro. Kasi yung pinakagamit talaga namin dito ay gas. Gas yung pinaka, ano namin, gamit. Kaya wala kaming ano, wala kaming kuryente kasi dati. So, nung time na meron kaming kamag-anak na binenta nila yung kuryente nila, ay hindi naman totally na binenta, parang pinaano lang namin, prenda. May usapan na 10 years, kung babalik sila, ibalik namin or kabit, or ano, kabit yun, connect, ganun na lang. Basta, parang ganun yung ano namin, usapan. And then, kasi lumipat sa kabilang barangay. Tapos, aso na. Tapos, ayun, nung nakabit ko siya, nung pinakabit siya nung nakaraang taon, ngayon, 1 year na siya. So, first time ko din umuwi simula nung nagbuntis ako, o pinanganak ko sila, yung mga anak ko. Ngayon ko lang nauwi din sila na binata at dalaga na. So, ngayon lang, first time namin magkasama ngayong Pasko. Simple lang yung handaan namin kasi wala naman akong naipon niya kasi last year, tatlong goal po yung natapos ko. Nagtapos ako ng ano, ng motor, bayad, tapos ito nga yung kuryente, tapos itong bahay nga nila ni Mama ay tumulong ako para matapos 'to. Kasi dati, itong bahay ni Mama, yan lang. Doon lang, wala pa yan. Wala pa yan. Kinano ko yan, pinadugtong tsaka itong kusina para hindi na siya, ano, hindi na siya Kumpleto na, kumbaga. Kasi dati yung kusina namin ay yun yung bahay namin dati. Yan yung kusina. So, sira na kaya pinadugtungan ko siya ng kwarto. Ito, kasi dati, yan lang yon. Yan. Pinadugtungan ko siya itong ang kwarto, tapos itong kusina para meron ng kusina. Tapos ito, makalat pa, pasensya na. At yun. Flex ko na lang din yung pinamili namin para handaan namin bukas. Konting salo-salo lang para sa pamilya. Ganon. Kasi, wala naman akong naipon masyado kasi ano eh, tinatapos yung mga kailangan bayarin kaya umuwi lang ako para makasama sila. Yun naman yung importante. Konting salo-salo lang, ganun. At yun lang. Magluluto tayo, tuloy-tuloy. <laughs> So, yeah. Yeah, maglagay lang tayo ng konting toyo para may kulay yung ating manok. Ay, hindi pa pala siya ready. Di ba? Gamit yung ano, konti lang para may kulay. Hindi ko alam kung anong luto to, basta maluto to siya. At alam kong maging masarap to, ha? Siyempre, ako na good na. Ganon. Simple lang talagang buhay dito sa probinsya. Mahirap dito, sa totoo, mahirap dito kumita ng pera. Pagka hindi ka nagsikap dito, hindi ka nagtiis, wala ka talagang mahanap o makitang pera kasi kailangan mo talagang kumayod. Ang maganda lang kasi dito is yung sarili lahat, yung hindi ka na gumastos ng gasol, hindi ka na gumastos ng tubig kasi libre, ganun. Tapos, pag magsipag ka rin magtanim kasi may mga lupa naman, oh, di ba? So, bago yan, takpan muna natin. So, ayun guys, ito yung ato nating niluto. Ang bango. Ang bango niya. Oh. Ito na yung chicken. Yan.
Ang ato na ang.
Diba?